Puro ka announcement na ganyan, binabaliktad mo. Oh. Ano walang respeto? Kayo nga walang respeto sa batas. Ayan o, ayan o, mga pulis. O sige, paluin mo. Paluin mo, nakakamera ka, animal. Sige. Ay. O, sige, paluin nyo. O, babae yan ha. O, babae. Ah, hindi na kayo papasok dito sa gate. That, that is a different story. Ito na po sila. Iti-take over na ulit nila yung gate. Nag-ipon na po dito ang taga K O J C. Nakakamera kami. Sige. Kuha ang mukha nyo dyan. Hmm. Sige. Tapang ka ha. Madami kaming nakakamera. O, sige. Sa K O J C to, huwag nyo kunin yung gate na ito. O, ayan, o, ayan. O, mga, sige, paluin mo. Namamalo. O, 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 o. O, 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 namamalo. Namamalo. Namamalo, oh. Wala na. Wala na itong mga pulis. Tinake over na talaga yung gate. Oh, namamalo! Oh, kinaladkad yun, nakahubad, oh. Ay, naku, Marcos. Ay, na itong mga pulis na to. Ang mga pulis na to. Hindi, sige. Oh, ayan, sige, tulak nyo mga babae. Mga babae, tulak nyo.
Hmm. Kita mukha nyo dito sa camera, akala nyo? Sige. Umalis kayo dyan, oy! O, tatawa-tawa ka pa? Mayabang ka, pulis ka? Kulang ko mukha mo.
Agig pagpasidaan nia kami karon aron sa pagpatuman sa among obligasyon.
Pakita nyo yung ganyang tapang, ha? Gusto ko makita yung ganyang tapang pagdating ng A F P. Para patas ang laban. Para patas lang ang laban. Yun lang naman eh.
Kahibalo
Labas nyo yung ganyang tapang pag may A F P.
nakarecord sa video nga mamahimong gamiton isip ebidensya ngadto sa korte o sa bisan asa nga investigasyon. Agig pagpasidaan nia kami karon
Malinis naman ang hangarin eh. Magpa-drug test lang si Marcos, aalis ng kusa dito eh. Di ba?
maong kapuyuan
Aalis ng kusa dito. Naku, lintik, patay na ata yung isa.
pahibalo na kining maong operasyon
Aalis naman ng kusa eh. Mahirap ba yun? Drug test lang? Anong mahirap sa drug test?
agig pagpasidaan kami karon
Aalis eh. Oh, payag naman ang mga taga K O J C aalis dyan. Magpa-drug test lang si Marcos.
sa maong
Di ba ano bang mahirap doon?
kalakip na silot subay sa balaod.
Ba't kailangan nyo pa madugo?
Na kining maong operasyon.
Sorry, kailangan mo ba yung mic? Maingay.